Ang babae sa limousine ay napag-alaman na si Madam M, Almond Wong, ang pinuno ng isang misteryosong organisasyon ng assassin. Pagkatapos ng insidente, ang mga kabataang babae sa buong mundo ay nagsimulang mawala ng sunod-sunod. Ang tanging relasyon sa kanila ay lahat sila ay bihasa sa martial arts o sports. Tulad ng tamang teorya ni Jack, ang mga babaeng ito ay dinukot ni Madam M at dinala sa isang isla upang sanayin upang maging mga propesyonal na assassin. Pagkatapos ng anim na taon ng nakakatakot na pagsasanay, tanging sina Charlene Ching, Maggie Q, Kat, Anya Wu, at Jing, Julie, lamang ang nakaligtas at nagtapos. Ang huling pagsubok para makapagtapos sila ay isang laban sa pagsubok sa kamatayan. Si Kat at Charlene, na magkaibigan, ay hindi maaaring pumatay sa isa't isa, kaya't ang bawat isa ay tinanggap bilang isang nakaligtas. Upang magdiwang, binibigyan sila ni Madam M ng lahat ng mga alak na may mga gamot. Habang nagkakabisa ang droga, tinawag ni Madam M ang kanyang mga gwardya upang halayin ang mga babae. Sa gayon, sa mga salita ni Madam M, ay naghahanda sa kanila sa kung ano ang darating. Ang tatlong batang babae ay ipinadala sa ilang mga misyon sa buong mundo. Sa isa sa kanyang mga misyon sa Hong Kong, nakatagpo ni Charlene ang kanyang ina na matagal nang nawala, si Fei Ching, Cheng Pei Pei. Sinusubaybayan ni Jack si Charlene, ngunit nagawa ni Charlene na patumbahin siya at makatakas. Sa paniniwalang babalik siya upang makita ang kanyang ina, naghihintay si Jack sa labas ng bahay ni Faye. Gayunpaman, dumating si Jing bago si Charlene at sinaksak si Faye. Sinubukan ni Jack na palayasin siya ngunit nabigo. Nagpakita si Charlene at pinatay si Jing pagkatapos ng matinding laban. Sinamahan nila ni Jack ang sugatang si Faye sa ospital. Upang mabawi ang kanilang kalayaan, tinanggap nina Charlene at Kat ang isang pangwakas na misyon mula kay Madam M. Isang boss ng Yakuza, Ryuichi, Andrew Lin, ang nagkontrata kay Madam M na alisin ang isang taksil sa kanyang gang. Ang misyon ay naging bitag ni Ryuichi upang ipaghiganti ang kanyang kapareha, na pinatay noon ng isa sa mga babae ni Madam M, Charlene. Pinatay ni Ryuichi si Madam M at nahuli si Kat, ngunit nakatakas si Charlene.
Habang nasa ospital si Jack, tinawag siya ni Charlene para makipagkita sa kanya sa beach. Nagtalik sila, at kinaumagahan, nag-iwan siya ng sulat sa sapatos nito na nagsasabing kung sila ang nakatadhana, magkikita silang muli. Nang bumalik si Charlene kinabukasan upang iligtas si Kat, walang magawa siyang nanonood sa isang bulletproof na salamin habang si Kat, pagkatapos pahirapan, ay pinatay. Ang galit na galit na si Charlene ay nakipag-away kay Ryuichi sa isang matinding laban at sa wakas ay nagawang patayin siya. Si Jack at Faye ay nasa isang templo ng China na nag-aalok ng mga panalangin. Pabirong sinabi ni Faye na dapat ay kalokohan ang mga dasal sa pananaw ni Jack. Sinabi sa kanya ni Jack na bagamat hindi siya nagkaroon ng relihiyon, Nakadarama siya ng kapayapaan sa tuwing siya ay nasa templo. Pinuri ni Faye ang kanyang pag-uugali at sinabing dapat niyang bisitahin ang templo ng mas madalas. Samantala, nasa ibang templo si Charlene na nananalangin para sa kaluluwa ni Kat na magpahinga sa kapayapaan, at sinabi niya sa Diyos na nais niyang makasama ang tunay niyang minamahal, si Jack. Inaangkin ni Jack sa pagtatapos ng pelikula na may mga pagkakataong sigurado siyang nasa tabi niya si Charlene. Ang huling eksena ng pelikula ay pinapanood siya ni Charlene na sumugod sa mga taong naghahanap sa kanya.